Kaya mga guys, ah, naglalakad tayo dito ngayon sa Philcoa. At pakita natin yung kagandahan dito sa Philcoa. Ito na yung kadugtong sa uh, M R T rito. Uh, nag-aakyat tayo rito sa overpass. Ayan. Dito tayo ngayon sa Quezon City, Philcoa. Yan yung papuntang Fairview. Ayan dito naman pag uh, kumanang kayo dyan, papuntang U P. Pakita muna natin sa inyo mga guys yung kagandahan dito. At tayo ay maglalakad-lakad din tayo dun sa dyan sa circle, dyan sa mga magandang pasyalan. Ayan. Ayan guys yung mga sa gitna. Kung makikita nyo naman, ayan yung uh, M R T. Diyan sa ilalim, yan sa ilalim yung dadaan yan. Papunta yan doon sa circle. Doon. Mamaya papunta tayo doon. Kita lang natin sa inyo dito yung kagandahan sa Philcoa, Quezon City. Ayan. Tara, samahan nyo ako. Papunta tayo doon sa circle. Ayan mga guys, ito yung harapan natin na circle yan dyan. Tapos uh, bababa tayo dyan para makatawid tayo doon sa kabila. At tayo ikot-ikot muna dyan para mapakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung Quezon City Circle. Ayan yung Philcoa. Ngayon tayo magbababa muna rito para maipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, dito tayo sa ilalim.
Balik tayo, sarado. <laughs> Sarado. Ha? Ay, ayun pala. Kaya mga guys, naligaw tayo ah. First time ko kasi rito dumaan. Yan sa mga subscriber ko pala, magandang hapon sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers natin, magandang hapon sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon. Naglalakad tayo dito sa ilalim ng ah, tunnel sa Quezon City. Yan, papunta tayo dun sa circle. Ayan o. Oh. Yan mga guys, oh, ang ganda ng uh, kwan dito, Christmas light nila oh. Kaya lang hindi pa nagkaroon ng ilaw dito. Maliwanag pa kasi. Ayan. Napakaganda tingnan. Panalo. Ang ganda naman ng view rito sa Quezon City. Ayan. Ayan, naglalakad tayo dito sa Memorial Circle sa Quezon City. Ito ang kabila mga guys, nandyan lang yung City Hall sa Quezon City. Kaya lang hindi na tayo pupunta doon dahil tayo uwi na rin. Yan oh, ganda oh. Yan, puro mga halamanan din. Ayan mga guys, habang naglalakad tayo nakikita natin yung waste ko lang, yung bus ng waste ko lang. Ayan, nandito na tayo sa harapan sa Quezon City Circle dito sa Monumento. Ayan, ah, sobrang ganda. At uh, ikot-ikot muna tayo rito bago tayo umuwi ng bahay. At medyo malayo pa ang aking uwian. Uwi pa ako ng Laguna. Ayan, napunta naman ni Papa Lon ang Quezon City Circle. Ayan. Ah, napakaganda din. Ayan mga guys, lakad-lakad muna.
Yan mga guys, ah, naglalakad-lakad tayo dito sa Quezon City Circle. Ayan yung mga monumento. Ah, napakalaki, ang ganda. Ayan kasi mga guys, ah, may simbolo yan. Hindi na natin mapuntahan yan dyan. Kasi ah, bawal pumasok yan dyan. Ayan oh, napakaganda oh. Napakagandang lugar, ang daming namamasyal din dito ngayon. Kaya lang ah, lumayo lang kasi malakas ang music doon. Ayan oh, napakaganda. Ikot-ikot tayo dito sa circle para mapakita natin sa inyo. Yan, ah, ito ngayon. Kasi ito may mga simbolo kasi ito, yung nandito. Kasi ang pagkakalam ko dito yung parang ah, simbolo na itong pagtanggap sa mga yung mga tao sa galing Israel. Ito yung tinayo ata na bantayog, simbolo sang pag, bilang isang magkaibigan sa mga Israel. Yan, napakaganda. Nandiyan yung mga nakaukit, yung mga simbolo natin. At nandito rin na uh, puro halaman din dito makikita nyo. Ayan, yung mga may nagja-jogging. Ito yung nandito tayo sa likuran. Ayan, puro may mga ah, nakasara. Tama lang yan kasi para hindi man makakuha kasi yung iba naman kasi dyan makukulit lang man din. Ayan, magaganda oh. May mga kasang pailaw kaya lang ay hindi pa naman madilim. Ayan, ang dami oh. Ayan. Lalaki ng mga puno rito ng mga nara.
Paalis na. Uy, paalis ng pindot.
Ah, ang pagkaganda mga guys oh. Ayan. Maganda rito, dali mo yung mga mag-iina mo, mamasyal. Lalo pag uh, linggo kasi ngayon ah, walang namamasyal gaano, ah, konti. Doon sa kabila marami. Kaya napakalakas ang ingay.
Ayan mga guys. Yan dyan sa kabila. Ito na yung harap dito ay kuha na, yung tawag dito yung uh, City Hall na yung kabila niyan. Ayan yung mga watawat dito. Yan sila. Dami palang watawat dito. Ngayon lang kasi ako rito nakapunta guys, uh, sa totoo lang. Ayan. Halos lahat pala ng bansa nandito yung mga watawat. Ayan o. Kaya dito tayo maglakad-lakad para pakita natin sa inyo. Ayan. Napakaganda rito maglakad-lakad kasi mga guys. Sarap mamasyal dito. Ayan. Ayan, nandito yung maraming namamasyal. Kasi doon, maingay kasi doon. Ayan. Yan mga guys, tayo palabas na. Tayo uwi na. Ayan. Dami mga halaman dito ng mga paninda. Yan, sa mga may hilig talaga sa halaman, dito nyo lang din matagpuan. Napakaraming halaman na paninda dito. Dito nyo matagpuan sa Quezon City Circle. Ah. Ayan. Ayan. <clears throat> Okay guys, sa lahat ng mga subscriber, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!